Good morning, good morning, good morning, good morning sa atin lahat, mga darling. Nagbabalik na naman ang mga lola nyo. Eto. Ito yung mga lolang pasaway. Nagbabalik na naman sa inyo. Sana huwag kayong magsawa sa kapanood sa mga kalokohan namin. Ito. Panoorin nyo kung ano yung ginagawa namin kahapon. Ini-enjoy lang namin yung mga sarili namin kasi ang dami-dami problema. Maraming bagyong inaano kaya ito, hindi na namin iniisip yung ano, problema. Kaya welcome sa Group Pasaway. Panood kung ano yung ginagawa.
Dito na. One. One.
Ayan. Alam nyo mga darling, kami dito nasa abroad, ini-enjoy na lang namin yung mga sarili namin. Hindi na namin iniisip yung mga problema dyan sa Pinas kasi problema doon, problema dito. So, wala na akong lahat iisipin namin yung mga problema. Kaya kami dito gumagawa na lang kami ng mga kalokohan para hindi namin iniisip yung mga problema. Ayan. Kahit hindi maganda, nagpipiling maganda. Eh, syempre, of course, nangunguna ang Lola Yang nyo. Hindi yan magpapatalo. Ayan. Yan sila nag-i-enjoy. Pagkatapos naman yan, back to work na naman. Ayan sila, ayan. May time talaga kami nag-ipon-ipon. Nagkakatuwaan. Number one, ako talaga ang pasimuno sa mga ganitong sitwasyon namin. Sa mga kalokohan, ako number one yan. Hindi naman sila gumagawa ng ganyan pag wala ako kasi ako naman ang ano eh. Kumbaga, sira ulo sa lahat. Ayan. Diba? Ganito, ito yung buhay namin, OFW. Ayan, siyam kami magkakasama dito. May isa kami kasamang Muslim, pero Pilipina din siya. Ayan, mabait naman siya. Nagkakasundo-sundo naman kami lahat dito. Pareho namin yung mga likes namin. Kaya ito, nabuo yung mga ganitong sitwasyon namin. Ito pa, may mga kalokohan, nakuhaan ko pa ng video kahapon habang kumakain ang Lola Jinyo. Ayan, ayan, watch this, mga darling, panoorin nyo kung ano yung
Anak ko malaman.
Hi, Tor. Ano kinakain mo? Itlog? Ano yung itlog?
Lolo.
Yeah. Makunat itlog ni Lolo. Busy-busy yung dalawa. Shell! Dali na, Shell. Kain na. Inday Mi, huwag mo nang tanongin yung oras. Ang tanungin mo kung okay na ba yung pagkain.
Tor, puta yung ano, sa likod mo, nag-ready ka talaga ng plastic lagay. <laughs> Ano pagkain mo, Tor? Paliwanag mo, Tor.
Itlog lagi.
Ano yan? Ito.
Wag ano.
Anong laman sa ano?
Bakit, Jim? Bakit?
Dito pala sa ano? Dito pala sa Saudi, dito lang ako nakakita ng pizza daw tapos may ano, ang ginawa nilang toppings.
Di ba mo?
Toppings ba tawag niyan, Shell? Yung sa ibabaw? Yung ginawa nilang toppings, ano, talong. Oh, talong yun, oh, talong. Tapos ito naman, iwan ko kung nana, dahon sa nana or
Ano picture natin kapon?
hindi pa nga ako makapag-post. Ito. Yan. Ito yung
Ako guys, kargador ako kaya ganito kumain. Uy, Diyos ko.
Jen, utang na loob, Jen. Dandahan, Ning. Gabi ngayon.
Kaya nga, walang pagkain sa kanila.
Len.
Habibi.
Ayaw ko lang puta.
Buta, buta to uting. Ay.
Ayan sila. Uy, nasaan sila na? Ba't hindi ko na nakita?
Kaya may marag pa, di ba?
Ay, puta kumar.
Meron ba no?
Umano pa, bumanat pa ng marag. Ilagay ang isang kalderong marag. <laughs> Ay, kunin mo yung isang kaldero, Ning.
Nakita ko marag eh. Grabe ko.
Andun nga.
Cute kayo ang.
No.
Bigyan mo siya marag.
May sahod ka?
Ibigay mo marag. <laughs> Bigyan mo na, magutom yan.
Ano ang nasa ilalim?
Akala ko ba ayaw mo ng butas? Sasampalin kita, Jen.
Nababato ko sana eh, kaya sabi ko nga baka babaan ako ba?
Baba.
Ayan yung pagkain niya. Oh. Pagkatapos yan, ito banata niya. Pagkatapos yan, ito yung banata niya.
Grabe ka naman, uy!
Tapos, ito. Ito yung appetizer. <laughs> Tapos yung kain, ito yung dalawang tubig niya, inumin niya. Oh. Dalawang tubig niya. <laughs>
Hon.
Huh? Ayan. Mag ano ka muna? Sa mga ano mo, viewers mo.
Hi guys! Kain tayo guys! Sabi ko kasing ano eh.
Toy Jack, halika, halika. Pusa, hindi pinainit, oh.
May yung kanin niya.
Meron pa sabi ko.
Mainit ka na mo, Ning? Alhamdulillah. Masya Allah. Ah, ito na yung ano, reyna ng kusina. Delikado to, wag natin kunan kasi pagod yan. Baka sampalin tayo yan. Mumurahin kamay lang kunin natin. Ah, ganyan ang ugali na.
Tanggalin mo lang isa.
Oh, tanggalin na daw. Sabi ko sa'yo eh. <laughs> Ito, ito.
Eh, nagsalita na Lisa, manahimik ka na.
Ito, ito.
Ito yung ano.
Yan, gagraduate yan oh.
Oh, nahulog pa na.
Assistant na ako.
<laughs> Ano?
Kakagraduate ko lang.
Jen, uminom ka tubig, Jen. Oh, tubig, Jen. Oh. Ano ka, Jen?
Ano kumain, boss?
Ito si Lisa, mabubusog sana ako, hindi alam.
Ano kumain?
Kanina pa ako kumain.
Ano kinain mo?
Pagkain, ayan.
<laughs>
Seryoso ba si May? Ano yung palawan mo? Gawan kita.
Ayan, si Ellen, ano.
Wala Atay.
Uy, nasaan si Hana?
Hoy, guys, total lang video ka nga pati yun. Ako nagpumupulo na yun.
Saan?
Ano?
Ano na naman niluto mo?
Kawali.
Kanina pa yan, eh. Muntik na nga masunog yung kawali eh. Kanina pa yan lang yung aning.
Kakasalang ko lang. May tubig yan. Grabe naman to. Tingnan mo lang kung kulo.
Puta, hindi ka pa nga ubos sa pagkain mo. Nagluto ka pa ng iba. Yawa ka.
Wala na pa ito? Wala na. Hanapin mo na ano.
Kararating lang. Iwan ko ba nito pagdating ng anuhan? Oh, yan oh. Yan si Hana.
Gusto mo? Gusto mo?
Ha?
Oo, gutom niya.
Gusto mo?
Oo, malulutong.
Oh, ito na natin.
Akin na ha?
Mag-say hi muna kayo. Hi. Hi sa mga ano natin. Ito yung ano, group na pasaway. Hi. Han, saan ka galing, Han?
Sira man
Ano nilinis ako? Ayusin mo nga yung necktie mo.
Puro ka na naglinis mo.
Naghahanda na inahan mo, Lin. Uwi na ata kayo.
Ilabas mo yung necktie mo. Nahiya ka pa sa necktie mo eh. Ayan oh. Ano nilinisan mo doon? Kung kailan gabi maglilinis ka. Tor.
Kusina sa niyo.
Ang ano natin, Tor, ang
Kalat YouTube natin, asikasuhin.
hindi, asikasuhin ang diet natin. Jin, utang na loob ning.
Hindi ako galit ngayon.
Bigyan niyo nga isang bangang tubig si Jin.
Patay gutom ako ngayon.
<laughs> Bigyan mo na isang bangang tubig si Jin.
Ano?
Len!
Kanino yan?
Halika nga muna dito. Ayan mo na yan dyan.
Halika na!
Hoy!
Tapos na ako marami. Ito mag-ano-ano nga oh. Ay, wag na, wala na.
Hi.
Uwi na kami.
Ayan o. Kasi sabi kasi ni Michelle, nagreklamo si Michelle, bakit daw wala ako? Ito na nga, hi Michelle. Oh. Jin! Tatlong video na to, hindi ka pa tapos. <laughs> Utang na loob dyan.
Ah, sarap. Warag anab.
Warag anab. Pizza with talong. Ay, hindi pala.
Pwede ko muna.
Dahon.
Ano?
Ano? Ano? Ano kunin mo, me?
Donut.
Oh, kunin mo donut mo. Oh, donut mo.
Oh.
Ano yan?
Kinain ko na, sinubo niya pa. Oh. <laughs>
Ayan yung pagkaluto.
Ay, huwag kayong maniwala.
Makikita yan sa video.
Sinipsip na ni Jane.
Sinipsip ko na yan.
Sup-sup pa niya.
Sinipsip ko na, sinipsip niya pa. Oh, <laughs> sipsipan na to. Oh, Lisa, hawak mo.
Donut, donut. Donut eh.
Na tayo.
Tapos ka na, Ning?
Tapos na ako.
Sige, bye. Pucha, may second demotion pa yun. Okay. Sige na, mag-hi muna, ha. Ay, mag-hi. Bye muna, bye. Abangan yun yung next vlog namin. Group Pasaway.
Like and share.
Uy, puta ka, ikaw ang pasimuno nito, mag-hi ka.
Like and share, subscribe.
<laughs> Sa pilitan, oh. Like and share, don't forget.
Subscribe my channel, guys.
Click the bell. <laughs>
Para ay, di ba?
Click the button and
Ito, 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 ito.
Get to subscribe and don't forget to share.
share.
Hi, sir.
Share.
Oh, malapit na ang Pasko, baka pwedeng may mag-ano nito, may mag-donate.
Yeah. Sige na, share. Bye.
Share, share.
Bye, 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 bye.
Ayan, thank you so much mga darling sa pagpanood nyo sa mga video ng Group Pasaway. Good morning, good morning ulit sa inyong lahat. Nagbabalik po ang mga group na Pasaway. Ito na po kami. Thank you so much. Ito, pasensya na po kami. Dumadaan kami sa mga wall nyo, maiingay. Ito lang po talaga yung ginagawa namin dito. Para mawawala yung stress namin, mawawala yung pagkamiss namin sa pamilya namin. Ulit, thank you so much po sa inyong lahat. Good morning. God bless all.